Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon nga po ay papakita ko po sa inyo ulit itong alaga po dito sa Cabanatuan kung saan po ay nagpapakain po tayo. Kung napapansin niyo po, yung pinapakain po natin is yung nabilog po na feeds dahil sa kadahilanan pong meron pong nangyaring hindi po maganda dito sa kanilang fingerlings dahil hindi po nila sinabi yung ginawa po nila. Nagpalit po sila ng tubig na 100% na kailangan po na hindi po dapat gawin. Ayan. Tsaka ngayon po ay ituturo ko po sa inyo yung ginawa po namin kung bakit po bumalik po yung sigla nila. Kung napapansin nyo naman po sa video ay malakas na po sila ulit kumain. Ayan. Ang nangyari po dyan ay nagpalit po sila ng 100% drain kung saan hindi po dapat gawin muna. Kasi po ang ginawa po dito sa Cabanatuan po ay halos 2 days pa lang po yung fingerlings at hindi po nasabi ng may-ari na nagpalit po sila, kaya po humina yung kanilang fingerlings. Kaya sa bagong kaalaman po or sa hindi po nakakaalam, ang ginawa po namin dito, syempre po para po bumalik yung lakas po ng fingerlings, syempre unang-una po ay nag running water po tayo kung saan umaga, tanghali, tsaka gabi ay nagpi 15 minutes running water po. Habang mayroong lumalabas na tubig, may pumapasok na panibago. Ayan. Ganyan lang po yung ginawa namin, halos 3 days po. Pero meron pong namamatay pero iilan lang. Pero ang nangyari po dyan, bumalik po yung lakas po nila. Kung napapansin nyo, ganyan po yung pinapakain namin. Ayan. Yung feeds na yan ay pre-starter kung saan hinaluan po namin yan ng tubig. At pag yung feeds tsaka tubig ay naghalo na, ang magiging itsura po nun parang clay na. Tapos naglagay din po kami ng Netropix or Probiotics po sa tubig. At aqua maintenance naman sa feeds, hinalo din po namin yon para kahit papano malaking tulong po yun sa mga isda. Yan. Tapos paggabi po ay sinisindi po namin yung aerator tsaka yung oxygen para dagdag kalakasan na rin po ng isda yon at hindi po sila mabitin sa oxygen. At ang ginawa rin po namin dyan ay yung tubig po, binaba po namin ng halos kulang-kulang po siya ng 1 feet. Ayan. Pero yung dahilan po kaya lumakas po tong isda dahil po sa gamot na ginagamit po natin. Ayan. Ito po yung Netro Fix kung saan gumagawa po ito ng good bacteria at lilinis niya po yung tubig.
Yan. Kung paano po i-activate po yung Nitrofix po, bumili rin po tayo ng maliit na submersible po, kung saan ito po yung aerator, yung hangin para i-ano po natin ng 12 hours, 8 to 12 hours po, para po mabuhay yung mga good bacteria. Yan. Kung mapansin nyo po yung mga isda, malakas na po sila kumain. Hindi po tulad ng dati na meron po yung hindi kumakain, nakalutang lang. Yan. Pero ngayon po, pag naghagis na po is nag-aagawan na po sila. Yan. Kaya sa mga gusto pong matuto rin po o mga nakaranas na po ng ganito, try nyo po yung gamot na ginagamit din po namin para po masubukan nyo po yung kung gaano siya kaepektibo sa isda at sa tubig. Ito po ay halos 8 days na wala na pong palitan ng tubig. Yan po yung gagawin natin para po hindi po siya magastos sa gasolina at sa kuryente. So, ayun lamang guys, maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Salamat!